Ay grabe, tuwang-tuwa naman ang ating pack members sa bisita nila today. Tatakbo na nga palabas tong mga to, alam niyo na kung bakit. Excited na excited na naman lumabas para magkagatan. Alam niyo naman kasi na yun lang talaga ang gawain nila kapag lumalabas bukod sa magpati. Tingnan niyo naman kung gaano kaliliko talagang ubusan ng energy. At be, talagang grabe makapambuli ang mga to. Kaya naman talaga nayayanig ang buong mansion kapag sila yung nagsisilabasan. Dito naman sa ibabaw, be, talagang may naglalambingan ng mag-inang Malia. Nainggit tuloy si Snow White at gusto rin magpalambing. Kaya naman inakyat siya ng mami niya, di kasi siya marunong umakyat dyan kasi nga medyo mataas para sa kanya. Si Mustang naman, as per usual, nakasile pero nakikita lang naman niya yung manok. And as per usual dahil ang dalawa natin pinakamatanda ay nanonood lang dito sa taas. Pero mukhang may nagtatampo nga ngayon kasi naman usapan daw ay bibili ng chimken para sa birthday niya. Yun nga lang, di tayo nakaabot sa chimken. Dapat kasi talaga maaga kung bibili. Pero usapan nga namin bukas na umaga talaga ay bibili na tayo ng chimken para masarap naman ang food nila sa birthday ni Malia. O diba, parang lahat sila may birthday talaga kasi lahat sila makakatikim ng masarap at parang special na special ang araw na yun para sa kanilang lahat. Maya-maya pa nga pumunta na rin dito si Bibo at syempre nadagdagan naman ng isa pang makulit. Ang dami nga rin natutuwa sa ating pack members kasi kahit nga ganito sila kalilikot pagdating sa bata eh mabait sila. Maya-maya pa ayan, tingnan nyo, nagsimaritesa na sila at pinapanood kasi nila yung mga doggy na naglalaro sa labas. Siguradong maganda nga yung pinapanood nila kasi be, tingnan mo pati si Malia kasali panonood. Bihira lang yan ha, tingnan mo talaga may paghabol pa, akala mo naman mga first time makakita ng aso. Pero syempre, kanino pa ba sila magmamana ng pagiging marites sa mommy din nila? Tingnan nyo nga't kasakasali din pagsilip sa labas. At ayan nga, nagsasorry siya kay Malia kasi di nabilhan ng chicken. Hanggang sa maya-maya syempre, nainggit na rin yung iba niyang anak at nagpalambing na rin nga sa kanya. After nga magpasukan ng ating pack members, may sunod naman papasok dito si Achuchu. O diba, may pa-entrance ang ate mo. Lagi talagang andito tong batang to at dumadalaw palagi sa atin. Anyway, sa mga hindi nakakaalam, meron naman po nagmamay-ari kay Achuchu, kaya kung makikita nyo maganda siya at talagang halatang alagang-alaga. May pagkalayas nga lang siguro talaga siya, kaya ayan kung makikita nyo, lagi natin kasama tuwing nagpapalabas kay Hercules. Gusto niya kasi talaga palagi sumasama kahit nga kapag nagwawalk ako, nung buntis pa ako, kasama ko siya. Sabi ko nga ang swerte ng nagmamay-ari sa kanya kasi sobrang bait niya at sobrang maamo. Tingnan nyo nga kung paano yung ibang dogs ay hindi pa lumalapit sa amin kahit sobrang tagal na namin sila nakakasama at pinakakain. Pero itong si Achuchu, grabe ang pagkalambing talaga. Personality na nga niya siguro talaga yun. At tingnan nyo nga kahit sa bata, napakabait din niya. At siya nga lang din yung nakalapit kay Hercules. At kung napanood nyo nga sa previous video, hindi naman sila nag-away. Kasi nga parehas naman silang dalawang mabait. Mukha lang talaga nakakatakot si Hercules kasi malaki. Pero tingnan nyo naman kung gaano kas masayahin na itong si Achuchu. Tuwing lalapitan mo siya, grabe ang pagkaway ng butot, parang kumikembot na. After naman makapasok ni Hercules, ito na nga po yung ganap. Ano, talaga nakaabang na sila kasi alam nila na magpapakain na. Ganito nga ang ganap dito everyday kapag kapasok ni Hercules, nakaabang na sila kung magbibigay ng pagkain. Syempre, di tayo pumapalya, binibigyan natin sila kaya naman palagi silang nasasanay na nandito. At dahil bihira nga kumain ng dog food si Achuchu, ito may tira naman tayong kanin. Mukha nga busog na busog na siya kasi pinakain na siya sa kanila, pero be, talagang lafang pa rin siya pagdating dito. Ang galing nga kumain kasi sabaw lang naman yung kasama pero kain pa rin siya, diba? At dahil nga giliw na giliw naman ang pack members natin kay Achuchu ay papapasukin ulit natin siya sa loob. Sabi ko nga, naku, baka Makapagalitan tayo ng may-ari kasi di sila nagpaalam na ipinasok sa loob si Achuchu. Pero saglit lang naman kasi talaga siya sa loob kasi nga pinasilip lang natin sa kanya ang pack members. Kasi sa totoo lang, gustong gusto siyang kalaruin ng pack members natin. Pero syempre medyo takot siya. Ang lalaki ba naman kasi at ang kukulit. Pero sigurado nga kami na kapag nagkasama-sama sila, hindi naman nila sasaktan tong si Achuchu. Kasi talagang makukulit lang naman yung pack members natin pero hindi sila wild talaga. Sobrang gusto lang talaga nila na may nakikitang ibang doggy at saka may nakaka-interact na bago kasi nga sanay sila na palaging may bago sa ating pack. Pero syempre, di na tayo makakapagdagdag pa ng bagong doggies ha. Saglitan nga lang siya sa loob at ayun, lumabas na rin siya at tingnan nyo naman ang itsura ng ating pack members. O diba, kala mo naman pwede nilang kalaruin yun. Diyos ko, kahit di nila nasaktan yun, kawawa yun kasi ang liit-liit, baka matapak-tapakan lang nila. Anyways, ayun na nga po ang ganap dito sa ating mansyon ngayong hapon at abangan nyo na lang ang mangyayari sa celebration natin para sa birthday ng ating alpha na si Malia. Yun lang muna for today, guys!